Hello guys! Ayan, nandito po tayo ngayon sa Central Pier. So, napag-usapan namin na dito kami mamasyal ang aking si Nanay Loretta Solde tsaka si Tita Glo. So, sila po yung aking mga friends dito na matagal na. So, bago po dyan guys, yeah, patalastas muna tayo muna para at least mas maganda yung usap.
Doon ang ano, doon ang Tsim Sha Tsui.
So, yung way natin is going to AIA. Yung makikita natin malaking Ferris wheel dyan. So, dahil nga kalalabas lang namin sa bahay at gusto nilang magpakuha ng pictures, kaya naisipan na dito pumunta sa pier. Dahil mas madali at very crowded nga everywhere. So, dito na lang naisip.
Time. Marami talaga yung mga i-stay dito for. Beautiful. Saan kayo pupunta? Tour, zero service. Saan? Hindi. Ewan ko, ano yan, kung pwede. Tanungan natin.
Tanong natin.
So, nagtatanong yung dalawang ano natin kung magkano daw yung pagsakay dito sa tour bus na to. Ayan. Ayan, daming tao dito sa pier, Pier 9. Ang lakas ng hangin, sobrang lamig na din. Hindi ko alam kung anong meron. Wait lang.
Are you ready? Yes! Thank you. Today I will do football tricks, Diabolo and Umbrella. But today it's windy, so I need to tell this. During the show, please do not enter inside of the stage that I made with the cones. No, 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 no. You can do better than this. Everybody, are you ready? Yes! Thanks so much, everybody. Here we go. Showtime.
So, yung place talaga dito sa Central Pier, guys, ay dinadayo ng mga iba't ibang international people. So, dahil nga pier at marami kasing mga ferry dito na pwede kang dalhin sa iba't ibang lugar. So, may from here, 1 to 9 or 10 pa nga inaabot yung pier dito. At syempre, dahil nga katapos natin dito sa Central is tatawid po tayo sa dagat. Pupunta po tayo dun sa may Tsim Sha Tsui at doon naman po tayo magpapakuha ng pictures kasi gusto nila talagang tumawid muna ng dagat dahil syempre yung trabaho nila is not all the time, every Sunday day off ay nakakalabas sila. Kaya yun, napakasaya naman <laughs> nilang kasama kasi enjoy na enjoy sila sa pag-photoshoot. So, hinahayaan ko lang.
Larga, larga. Bye, Central! Woo, lamig.
At yan nga guys, iwanan muna natin pasamantala ang Central Pier at tatawid tayo sa Tsim Sha Tsui. Tsim Sha Tsui kasi is a tourist spot. So mostly mas marami din pumupunta dito sa Tsim Sha Tsui kasi napakaganda rin naman talaga yung lugar nito. So ang ginagawa ng iba, instead na kumuha ng MTR, mas gusto nilang kumuha ng air ferry dito sa pier ng Central. Dahil nga syempre ang Hong Kong is open na yung mga turista, so <clears throat> mas gusto nilang tumawid ng dagat.
Kasi yung mga turista, lalo na yung mga taga-China, ay pumunta lang daw dito according sa aking tagapag bigay ng ulat, no? At sabi ay pumunta sila dito para lang umattend ng New Year at manood ng fireworks dito sa Hong Kong. At after that ay babalik sila ulit agad-agad sa China. Pero ang nangyari nga, dahil sarado at wala nang sasakyan, so ang daming mga taga-China yung naka-stay lang sa labas at naghihintay ng umaga para makabalik sila sa China. So sabi nga, ano daw ang ginagawa para lang dito sa pumunta dito, kahit na daw kumuha ng maliit na room para sa tulugan nila, hindi nila yun nagawa. So alam naman natin sa panahon ng during bago mag-pandemic ay nagkaroon talaga ng hindi pagkakaunawaan ng China. So although ganun ang nangyari, patuloy pa rin yung mga taga-China na pumupunta talaga dito sa Hong Kong para magbakasyon, para mamasyal. Kasi ano lang po eh, kumbaga sa ano, boundary lang talaga ang pagitan ng China at saka ng Hong Kong. Kaya napakadali nilang pumunta. So although tayo mga Pilipino, kapag pumupunta tayo sa China, so need natin kumuha ng visa para doon. Hindi ka like, unlike naman sa Macau na okay ka lang pumunta kahit na wala kang visa.
Ilaw, medyo umo-open na kasi magsi 6 o'clock na ng gabi. And we arrive here in Tsim Sha Tsui. So, ganun kabilis. 7 minutes lang po yung ano. Hi. <laughs> Ito pala to. Daming tahong. Nasa pantalan na kami. Ayan po, ayan po. Wag masyadong dikit sa ano.
One, two, three.
Ano na yung malaking kain?
Okay.
Okay na?
Opo. Sige.
Ay, teka. Kung magpe-ferry tayo ng Wan Chai, mahihirapan tayo sumakay doon ng 11.
Ay,
puno na.
Tsim Sha Tsui na lang ulit tayo.
Oo. Mag-Central na lang ulit tayo.
Central.
Ah, Central, okay.
Oo. Oo, kasi uwian na ngayon eh.
O, di dito na tayo dumaan sa Pauwi na kami, guys. Galing dito sa Tsim Sha Tsui. Sakay kami ulit ng ferry. Yan. Ito yung look. Maraming picture taking dito. Dito, picture! Gusto niyo? Ayan, guys. Gabi na kasi, kaya uuwi na kami. Kasi mamaya crowded na po.
Ay, ganito oras, naku, malapit na tayo
Malabo na.
Makaupo.
Alright, guys! So, dito na po ako magtatapos sa Tsim Sha Tsui kasi sasakay po kami ng ferry pabalik sa Central. Maraming maraming salamat sa panonood niyo sa akin muli. At see you soon sa aking next adventure this 2024, this year. So, yeah, tangkilikin po natin ang ating mga YouTube at yan, pagpalain po tayo ng Poong Maykapal the whole year sa ating lahat mga kapamilya. Yan. Thank you so much and God bless us all. Goodbye! Are you enjoying your ride? Yes. Picture, picture. One, two, three. Yan, ganda-ganda talaga dalawa kong nanay. Yung mga dalaga kumakain ng ice cream. Sige, manginig pa kayo. Kain pa ng ice cream. Yan, sarap yan. Yung kumakain ng ice cream. Sarap yan. Bebe, kami pala yung naiwan.